So, andito kami sa World Trade Center ngayon. Again, andito kami sa 102 floor ng World Trade Center. So, tignan nyo naman ang mga sasakyan. O, diba? Nandun sila. Yan yung Brooklyn Bridge. Yan ang Brooklyn Bridge. O, diba? Ang laki ng Galing kami dyan kaninang umaga. So, yan yung Brooklyn Bridge. Tignan nyo naman yung mga sasakyan, oh. Ooh, parang mga ano ah. Ah. Ayan. <laughs> Napakalayo. <laughs> Diba? Ayan yung bridge. Pangalawang bridge. Yan yung mga sasakyan, oh. Oh. Parang ano ah. Ayan yung pangalawang bridge. Oh. Katabi ng Brooklyn Bridge. Oh. Oh. Ayan. Kami sa 102 or 102 floor ng World Trade Center.
Hi.
So, halata mo talaga dito yung Statue of Liberty.
That's where we went.
Aha, pumunta na kami dyan. Tapos ito yung mga malalaking building sa New York. Tignan mo naman yung gaano kaganda ang New York. So again guys, nandito kami sa 102 floor. Kaya kitang-kita mo lahat ng buong New York. Ganda, di ba? Oh. So, yeah, Statue of Liberty, yan na. Statue of Liberty, ah. Ano yung mga building sa New York.
Let me get over this thing so I can go over there so I can see what's closer.
Klaro kaayo kay ngano nami sa 102 nga floor.
I thought you were afraid of heights.
Yes.